Hi everyone, this is Mikay Monkey Vlogs and today mag-unboxing ako ng inukay ko. Worth of, tingnan natin kung anong price. Tadaan! Tadaan! Itong bag na to, ang cute cute. So ito lang, nabili ko lang to ng 58 NT dollars. So magkano yun sa peso? Mga 30 lang, 40. So 40 lang to. Ang ganda niya. Oh. Ayan. Ganda niya. Tapos, ito, mga 40 lang po pesos to. Ay, hindi ah. 58 to. Mga 100 lang siguro sa peso to. Kasi 58 lang to. So, buksan natin. Charan! Yung inukay ko ng mga damit, nilagay ko na dito. So, ito. Ang ganda niya, oh. Ayan siya. Dahil winter, so, ito. Partner niya ay ito. Ayan. So, ang price niya is 100. Ayan, 100. Ay, 100, yeah, 100. Ay, hindi, 88, yeah, 88. Sorry, nagkamali ako. So, 88 plus 50, ito. Carry boom, boom, boom. Ayan. So, ito naman, another ukay. Ibang ukay na naman. So, ito yung, ano, ito yung isa sa bobo ako nag-ukay. So, ito, sa another ukay na naman sa kabila. So, ito. Ang ganda niya. So, ito. Ito siya. Charan! Ayan. Ang ganda niya. So, ayan. Bili ko lang to ng 100. 100 NT. Sa Pinas na yun, mga 150. Ayan, 150. Kasi wala akong damit pang winter. Kaya ito, nagbili-bili na ako. Ayan. And then, ito. Hindi to para sa akin, para sa kaibigan ko. Ang cute-cute niya. So, sana pag maliit ako, yung slim. Pwede to sa akin, pero hindi pwede kasi taba. Di ba? So, ang cute niya, oh, fur coat. Nabili ko lang to ng 100 NT. Yan. Ang cute-cute niya. Sobra. So, ayan. Ayan siya. So, ang galing pa yung ano niya, yung kwan niya. Kasi nga, ayan, mainit. So, perfect for winter. Perfect for the weather. Kasi December na yan, di ba? So, ayan, ang likod. So, ang cute-cute niya.
Cute-cute niya. Bagay na bagay ito ni Don. O, diba, hindi para sa akin. Sa kaibigan ko. Nag-shopping ako pero hindi para sa akin, kundi para sa kaibigan ko. Diba? Ang bait. Charis. So, ito pa. Ayun. So, ito. Perfect for the weather. Perfect for the winter. Ang cute niya kasi may glitters glitters pa, guys. Ayan. Cute. Cute, cute niya. Ang cute niya. Isuot ko. Ayan. Ang cute niya. Ang lakas makaano. Ayan siya. And then, ito. Binili ko lang ito ng 20. Ayan. Hindi ko alam kung magkakasya to sa akin. Duster. <laughs> Hindi ko lang napabili ako ng ganito. Kasi, nagustuhan ko yung kulay niya. And ewan ko kung okay to sa akin. Ayan. Tadaan! Ganda niya. So, made in Korea. Ayan. Bili ko lang to ng 20 din. Ayan. 20 pesos, 20 NT dollars. So, ewan ko kung magkakasya ito. Isuot natin. Suot natin. So, ayan. So, that's it. Yung inukay ko. Ayan na lahat. So, ang bale na gastos ko ay, kasi bumili pa ako ng power bank. Nagkakahalaga ng 900 lang yung ano ko eh. Mga 400 lang. Naukay ko. So, thank you for watching. Yun lang lahat na ukay ko. Thank you. Bye. This.